So, ayan guys, titikman na natin yung hipon.
Sarap.
Hello guys! So ngayon guys ay magluluto ako ng sinigang na hipon. Ayan siya guys. So, sinigang na hipon. Ayan. Ito yung lulutuin ko at lilinisan ko muna to siya guys. First time ko po itong magluto ng hipon. At first time ko ding maglinis ng hipon. So ngayon, at ito nga pala siya guys, is halagang 100 pesos. 400 ang kilo nito guys. So ang binili ko is 1/4 lang kasi super mahal. Tapos tatlo lang naman kami. So ayan. Lulutuin ko to siya guys. Ha. Dito natin ilagay yung nalinis na nating hipon. Ito daw siya guys. Gugupitin daw tong ito. Gugupitin daw natin to. Gamit ng gunting kong napakapurol. Yan, gupitin daw natin. Yan. Tapos ito din daw gupitin. Alam nyo guys, hindi, ano, masarap naman to siyang hipon. Kaso, yung wala lang talagang nag-ano dito, hindi lang talaga ako nagluluto ng hipon. Ayan. Mapakahirap pala mag ano nito, no? Itong hipon na to. <laughs> Ang hirap palang, ang dami palang lilinisan. Linisan ko muna to siya, ha? Tanggalin pala to. Yan. Nanonood kasi ako sa ano guys, sa YouTube. Kung paano ito maglinis ng hipon. Ito pala, gaganituin pala, lilinisan pala i-touch. I-touch guys, linisan pala i-touch. Akala ko ano lang to. Linis lang, tapos yun na yun. Lulutuin na. Madami pa pala tong ano gagawin. Pero yung iba, hindi naman ata nila nililinisan. Diniretso lang naman nila to guys. Pero yun kasi din ang sabi ng ano, yung nagtitinda. Nalilinisan ko daw. O sige, sundin na lang natin. Kasi first time ko din naman ang magluluto nito.
Bakit kaya guys yung mga ibang girls sasabihin ng mga lalaki hipon? <laughs> Kasi daw, hipon daw kasi maganda daw ang katawan, sexy, tapos ito daw hindi. <laughs> Ang mukha daw hindi guys. Sexy daw sa katawan, tapos ang mukha hindi. Kaya sinasabi nilang mga babae, hipon daw. Hipon ang mukha. Parang si Herlene Budol ang tawag sa kanya daw. Ang tawag sa kanya is hipon girl. Kasi daw ang sexy daw niya, ang ganda daw sa katawan, ang ganda daw niya, ang ganda ng katawan niya, ang sexy daw, pero ang mukha, hindi naman daw siya kagandahan, kaya tinatawag siyang hipon girl. <laughs> True. So, ayan, nalinis ko na guys. Oh. Iyan guys, oh. Malinis na siya. Tatanggalan na naman daw natin to ng dito. Ito pala siya guys. Iyan. Pwede daw yan gupitin. Ito, pwede daw to gupitin. Para matanggal yung shell, para malinis. Pag gusto mo rin daw na hindi tanggalin yung shell, kasi di ba masarap din yung ano, yung luto na, yung hipon na may shell pa, para masarap bang, ang sarap magtuklap-tuklapin mo yung ano nila, yung balat. Gagamitan daw ng toothpick. Pag wala namang <laughs> toothpick, wala kasi akong toothpick guys, kaya ginagamitan ko nito. Oh. Yan. <laughs> Sino? Karayom guys. Eh, wala kaming toothpick, kaya gagamitan ko ng karayom. Ito daw siya guys, oh. Iganyan mo daw. Ayan. Iganon mo daw dito. Yung may sa gilid. Ayan. Ito ko nga. Kasi first time din ako naglilinis nito guys eh. Ayun. Yan daw ang bituka. Yan daw ang tatanggalin. Yun. Yan. Tapos dito naman sa kabila daw. Yan oh. Yan. Yan daw ang tatanggalin guys. Tapos doon naman sa kabila. Napakahirap pala nito. Ang dami palang arte ng... Ang dami pala nitong arte guys. Diyos mio. Ang dami palang arte nitong hipon na to.
Yan, tama na yan. Lagay natin dito. Yung nalinisan. Tapos ito naman, ayan. Oh, ito daw kasi, oh, bituka daw kasi ito. Kailangan daw yan tatanggalin. Baka daw kasi makain. Oh. Ayan, oh. Oh. First time ako naglinis ng ganito. Ang hirap din pala. Hindi kagaya ng sa isda ba, hasang lang ang nilinisan mo. Ito pala ay, ito oh. Ay. Yan. Kasi pag dito daw kasi dapat iyan. Ito daw, tingin mo daw yan hanggang dito. Tapos tanggalin mo yung balat o yung shell. Ano ba yun ito? Tapos makukuha mo na daw yung bituka. Eh gusto ko yung ano, yung may ganito pa rin, yung shell pa rin. May ganito, may ano pa rin siya kasi pag kumain, parang masarap magtanggal-tanggal ng balat. Ay, dahan-dahan lang talaga, baka matusok pa ako sa karayom. Dahil lang sa hipon na to. <laughs> Yan. Oh, tapos na. So, ito na guys, oh. Malinis na siya. Yan. Malinis na. Oh, may natira pa talaga. <laughs> Ano guys, hindi ko napayos. Ayan, oh. Yan, linis na siya guys. Okay naman, magluluto na naman ako nito. Ito na guys, lagyan natin ng tubig. Lagyan natin itong ano, ayan, sibuyas. Tapos takpan natin guys. Tapos pakuluan natin yan siya guys. Ayan, kulo na siya. Ilagay na natin yung hipon. Ayan. Lagyan natin asin. Ano kayang kalabasan nito guys? Itong pork. Crocs. May basura na.
Tapos, ilagay natin to siya. Ayan. Sinigang sa sampalok mix. Ito talaga yung pampaasim. Pero konti lang muna. Kasi ayoko din yung sobrang asim. Yan, yan lang muna. Tapos mamaya tikman natin kung tama lang ba ang asim. Wow! Ayan na siya, guys. Yan. Lagay na natin tong sitaw. Sitaw. Pataw, patani. Ito guys, okra. Then itong talong. At syempre, ito guys, nag-iisang siling haba. Yan. Tapos pakuluan ulit natin siya guys. So, ito na guys. Wow. Wow, wow. So, luto na yung yan. Tikman na natin. Tama lang guys. Ayun yung hipon guys. Ayan guys, ilagay na natin tong kangkong. Yan. Ito. Ito na yung pang-last na ano natin, lahok. Yan. Hanggang ano na namin to, hanggang gabi. Hapunan na namin tong ulam namin. Kasi madami siya. Lutuin lang natin tong konti yung kangkong. Kasi maganda tong kangkong pag hindi masyadong luto. Ayan guys, ito yung mga ano, ito yung mga paano natin guys. Ayan. So, yun lang. Pwede na guys. Kakain na tayo guys. So, ayan guys. Titikman na natin yung hipon ko.
Ay, kanin to.
Tama lang yung asim ng sabaw. Ito, ganito.
Paano ito buksan?
So guys, hindi niya kasi alam guys kasi hindi talaga ako nagluluto nito. Yan, tingnan mo. Buksan mo yan. Yan. Ito, tanggalin mo itong gano'n. Yan. Kaya paglinis ko kanina guys is hindi ko tinanggal ito kasi masarap kasing ganyan din. Oh, oh, diba? Oh, para ka lang excited to. First time kami nagluto dito guys. Kaya first time niyang kumain yan. Ayan. Tingnan nga natin. Ayan ang ulo na itatapon. Ano nga? Sarap. Ako nga magtangtang. Yun lang guys. Bye guys.
Bye guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye.
Bye. Kakain muna kami guys kasi masarap pala.